Yan, nandito na po kami sa na pinunta namin. Dito na, tapos na kami mag-picture.
Uwi na kami!
Uwi na.
Uwi na kami!
Uwi ang time.
Uwi na kami!
Erap, bye-bye. Alis na kami ah. Erap. Ito pala yung likod dito, gabi. Yun. Oh, uwi na ba? Ano, masaya ka ba?
Masaya, masaya.
Ikaw, ayun, nag-enjoy ba kayo?
Paalam kayo sa bundok, aba.
Ako, di ako nagsaya. Nag-enjoy lang ako. Oh.
Ano yung joke?
Ano yun, joke?
Nagjo-joke.
Oh, tanga na gago, hindi tayo dumaan kanina dito.
Naligaw na po kami ng lanta.
Eh puta, hindi tayo dumaan kanina eh.
Dito.
Mga talonggis. Ayan po, maliligaw pa po kami.
Dito, dito, daan, dito. Oh. Bo.
Di, hanapin natin.
Sige, oh.
Ayan po. Ako po'y nahihirapan. Aray ko, madamo po. At tapos, pinupulikot ko yung aking paa. What a mouth.
Taong kabute.
Ano yun, mga joke? Oh! Ay, ano, Russell? Wish mo huwag ako madudulas.
Oo, oo. Ay ko.
<laughs> Oh, up, princess, sabi. Up. Dadaan na po ako. Hey! Say hi to camera! Medyo hinihinga na po ako ng konti. Kasi tingnan nyo naman po yung dinaanan namin. Medyo sigsag. Traffic sa may sigsag, sa may paahon. Ayan po. Hirap na hirap na po yung artistahin. Sa wakas, nakalabas ako ng safe. Napagod ang artistahin. Tong, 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 tong. Ayan po mga NPA. Kinidnap po nila ako. Humihingi sila sa airmat ko ng 10 milyon.
Meron kami direct yan, oh. Diyan namin tinapon.
Oo.
Diyan, oh.
Huwag niyo ipapakita yung video yan. Malalaman ni Sikreto namin.
Hindi, pakita nila. Ay, iingitin natin. Hey! F4! What's up? Ganun kayo. Siyang ni, <laughs> yang ni, yong yong ye, pang yong yong si.
Ano yun, Joe?
Hindi. Kanta yun.
Babun! Kay Babun! Babun! Kay Babun! Ayun,
<laughs> Laki ng ulo. <laughs> Bye-bye. Alis na kami.
Pinabilis. Sa uulitin.
Hey, back, stop!
Uwi na ako.
Aaron!
Uwi na ako.
Track! Yo!
Nakagaw. Lahat.
And me! Go home na.
This is a joke.
<laughs>
Wow. Baboon, baboon.
Wait, wait, wait.
Baboon.
Tugat, tugat.
Ang tugading buhok. Ang haba, no?
Kala ko.
Ang gwapo ng barak.
Ano?
Si Baboon. Baboon.
Bakit barak sa tawag dito?
Ewan ko. May tanong ho si James. Ano yun, James?
Bakit barak ang tawag dito?
Kasi,
Tanong mo sa buwan. Ayan na ho. Nadudulas na po ang cameraman.
Sandalo ba dito?
Ha?
pare, ilamos tayo rin.
Hilamos po. Saglit. Si Tugade, ang haba na ng buhok sa likod. Ayan. Mga tsinelas nila sira-sira na. Sa akin, maganda pa oh. Kay Kabute. Tingnan niyo si Kabute. Gaganto ko lang oh. Ayan oh. Ayan siya, naglalakad oh. Ito po. Popost ka pa. Ito ka lang oh. Oh. Ayan. Hawak ko ang kanilang mundo. Pinapalakad ko sila dahil maputik. May bata po kami makakasalubong. Ayan ho si Kabute, naglalaba. Ayan. Tingnan natin kung gaano kalinaw. Ayan ho.
Ano tayo?
May tae raw ho.
Hindi tayo yan.
Hindi tae yan.
Ano?
Tanga. Alaman yan. Ayan na ho. Ayan na po ang mga facial reaction nila. Oops. Oh, nababasa ang camera. Ito.
Oh, tayo.
Tae. <laughs> Ayan po, lumulutang ang tae. Kadiri. Ano ho yan? Ha? Eba. <laughs>
Kadiri ang puso dun sa kugat.
Kadiri. Dito, tumae. Kitang-kita sa camera.
Pare, ay, ito yung sabi ko nila.
Tae. Ito po.
Oo.
Tae.
Ay, nasa laro yun.
Kadiri.
Ay, parang sa laro yun.
Ay, salary na.
Ito ang salaring tumae.
Oo, may tayo dito.
Ito, tumae.
Nagugas mo hindi, ininom ni Marco.
Ito po. <laughs> Yung kadiri, hinawakan. May tae. Yan ang tumae, oh. Ayan, oh. Kadiri.
Kaya pinamamahugas na hugas.
Ayan lang hugas si Mac. Ayan lang ang tae, oh. Kadiri, amoy tae. May lumulutang. Ah, ang ina mo, ang baho. Ay, puta yung ano. Ang baho. May naninikip na tae sa likod. Ayan, oh. Ito po, papalubog na ho ang araw.
Ganda din, oh.
Ayun, ang salarin, tumaing bata. Ayun, oh. Ayun.
Ayun, sila rin na naka-blue.
Ito ang salarin, yung nakaten.
Ay. Yung naka-blue, yun yung kumain ng tae.
Ah, yun ba yun?
Oo. Oh, yun yun.
Ito.
Ay, ay, oh, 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 oh.
Kaya, putang ina to. Kita ang puwet ni Kabute. Ayan, oh. Ito po. Ang tumae. Hello.
Si Kevin, ano?
Sino tumae?
Hello.
Ha? I-interviewin ko po. Sino tumae ron?
Kevin.
Anong Kevin? Anong pangalan nun?
Ano yung kulay dilaw na yun?
Ayun na, nakulit namin yun.
Saan?
Ayun na, nagpuhuga.
Ah, naghuhugas ng puwet siya? Anong ginagawa niyo? Naghanap kayo ng gagamba?
Hindi.
So, tingnan, harap muna sa camera. Ngiti, ngiti ka, ngiti. Okay, salamat.
Kaya ginagano ko pa.
Ano yun, joke?
Baho mo. Ang sabi ni, ako po, interview niyo ako, pilitin niyo ako.
Ano yun?
Ang sabi ni Mac, halaman daw yun.
<laughs> Halaman.
Tama yung hinala ko, tayo pala yun. Pare, iba pala yung tayo sa kanya, halaman.
Lumulutang. Iba ang tayo ni Mac.
Sabi nun.
<laughs> Kita-kita.
Halaman pala yun eh. Sabi, tayo gago.
Basa pa ang puwet. Oh.
Gago, halaman yan.
Mac, ayan ang tumae, oh.
Hindi.
Close up na close up.
Hindi.
Nahihiya siya kasi siya ang tumae.
Ibo!
Ayan, oh.
Ibo!
Oh, siya yan. Siya ang tumae.
Ayun, chocolate.
Ito naman ang nag-iwang sa puwet niya, oh.
Ay, ay, chocolate to. Ayun o.
Yan ang chocolate, chill. Ito na ho, malapit na pong papalubog ang ano, ang ulap.
Alin?
Ayan po ang bundok. Mga nilalakaran namin. Ayan. At ito ang in-interview kong bata. Bata, anong pangalan mo?
Testigo. The four-star witness.
Ito po, dumaraan na po kami sa mud. Ayan, nakikita nyo naman po, maputik.
Ayan po yung apak ng dinosaur.
Ito po yung apak ng dinosaur.
Dinosaur.
Meron ditong yapak. Doon talaga totoo, apak daw ng higante. Ang higante. Doon sa taas. Ay, sa charity pa pala yun. Sa 4 yun, sa 4.
Saan ka nakatira?
Saan ka nakatira? Tumae ka ba doon? Sabi tayo mo.
<laughs> Kapatid niya ron yun. <laughs> Hindi na siya sabi.
Oh, tinatawag. Pare, tinatawag ko nung kapatid mo. Ayun o. Ayun, tinatawag siya ng kapatid niya. Eh!
<laughs> Mac, tinatawag kang kapatid mo, Mac.
Me! Me! Me!
So, nasa drum po. Ayan po ang magkokolekta ng basura. Ayan, tumatakbo. Ang tawag dyan, kabutosero. Ayan po yung mga naglalaba. Kitang-kita naman sa aktong-akto. O, camera.